Hindi ko alam kung legit. Dahil naka-P H A siya. Meron siyang chips. Ayun o, may chips siya sa loob. N H R P twenty twenty-two. Mga singko, ayun o, may inner. May microchips! Hmm! So ayun, mga singko, bali nga ngayong araw na to, eh, kakatapos natin magpakain. Ayan o, medyo busog na yung mga kalapati natin. Ayan, laki ng bandits, mga singko. Bandit! Bandit pala siya, wala siyang S, bandit. <laughs> So ayun, bali kakatapos natin magpakain. Ito nga, busog na busog sila. Medyo dinagdagan ko yung mga patuka nila dahil mga breeder to. Bali, ang pinapatuka pala natin, eh, ganito. Mga singko, yun, oh. Pinagpilian na nila. Bali, ganyan ang patuka natin. Nahaluan natin siya ng breeder mix na may kasamang uh, breeder mix ng Wingmaster dahil napakaganda ng Wingmaster. Medyo nasubukan ko yung Wingmaster dahil sinabi sa akin ni Kuya Paul na napakaganda nga daw nito. Kaya nang tinry natin doon sa mga young bird natin, eh talagang hindi sila bumabansot. Hindi mo na kailangan suportahan ng chup-chup para lumaki ang inakay. Mga singko, talagang magiging ano siya, hindi siya bansot. Mas ma, minsan nga, mas malaki pa sila sa magulang. So ayun oh, tignan mo nga lang tong young bird natin na ano. Ayan oh, ang laki nga. Ayan oh, mga singko, healthy healthy pa sila. Medyo hindi sila nagtinatamaan ng one eye. Tapos hindi sila nagkakabulutong, <laughs> mga singko. Lupit nga eh. So ayun, bali kakatapos na natin dito sa breeder magpatuka at magpakain, uh, magpainom, mga singko. Bali plain water sila ngayon dahil nga uh, alternate sila ng probiotics natin. So ayun, bali nga gagawin natin, eh pupunta tayo dun sa mga laruan natin dahil medyo namimiss ko na sila, <laughs> mga singko. Bago natin puntahan, eh silipin muna natin yung dala ng tropa pips natin na isa. Ayan oh. May dinala kasi yung tropa natin. Uh, medyo curious ako dun sa isa dahil nga naka-P H A, uh, may chips. May chips siya, mga singko. P H A na may chips. Tapos yung hen, mga singko, ayan oh. Bali ano siya, uh, Taiwan bird. Naka-sensor ng parang transparent. Napakaganda ng mga ibon na dinadala dito. Bali ito, dala ng tropa, isang pares. Meron pa siyang dinala kaso mas malupit. Mga singko, kaya nilagay natin dito sa, iniwalay natin, ayun oh, mas malupit. Wala siyang leg band, clip lang. <laughs> Yung isa naman, may clip pero may leg band. Napakaganda, eh, no? Sunog na sunog, mga singko, mamaya sisilipin natin. Commercial yan. Yun oh, andito na naman tayo. Mga singko, makikita nyo, oh, ang konti ng kalapati natin. Halos wala akong makakita. Wala akong makakita space. <laughs> Dahil sobrang dami. So, kaya tayo ay nandito, mga singko, dahil yung isang laruan natin, eh, ayun oh, nilagay ko na siya dyan. Nakahanap na yata siya ng pwesto. Ayun o, ito yung may balat na pinakita natin. Ayan, nandito na siya sa laruan natin. Nagpakain na pala tayo kanina, mga singko. Ang daming tira. Pero okay lang yan dahil nga para hindi sila nagugutom. Dahil nga dito, eh, madalang akong pumunta. Pinuno natin yung kanilang patukaan. Bali, ito yung kinabit natin, oh. Nagagamit na nila, mga singko. Pwede pala sila mag-breed dito kaso yung pugad, eh, Pahiga dahil naka-slant yung kanilang saluhan ng poops. Kaya pag nilagay mo yung poop, yung ano dyan, pugad mga singko, eh, gugulong lang itlog. <laughs> So ayan, bali ito yung mga kalapati natin, eh, no? Healthy healthy. Wala silang sakit, mga singko. Kaya gustong gusto kong pumupunta dito eh. Nare-relax ako, mga singko, dahil lahat na makita ko eh, magaganda kulay, oh. Ito yung tinatawag nilang, ito, ito pa anak natin to, na saddle. Ganda na ng kulay, oh. Perfect na. Mga singko, ito yung matigas na ulo na pag pinapakawalan natin, eh nawawala ng isang araw. Kaya ginawa ko, kinulong ko na siya dito, binartulina ko na. Mga singko, ayun, oh. Ang ganda na nyo, linis. Para siyang opal kahoy na saddle. Ngayon, asa na yun? Asa na? Ito, mga singko. Linagay na natin yung nakuha natin dun sa Tropa Pips natin. Ayan, oh. Naging collection na siya na may balat. Dumagdag na siya sa manggugulo dito, mga singko, dahil makikita nyo <laughs> napakaraming ibon. Pero ito dito, eh, siguro pipili lang ako para mabawasan naman sila. Dahil nga meron na naman akong in-order sa pinsan ko. Kung dadalhin niya, mga singko, dahil parang ayaw pa niyang inaawitan ko pa, nililigawan ko pa yung pinsan ko para ma- makakuha natin yung kinukuha nating ibon. Pandagdag lang, mga singko, dahil nga gusto ko yung kanyang kulay. Dahil dito, pag gusto ko pumunta ako, eh, iba-ibang kulay, mga singko. Meron tayong nakikitang ganitong mosaic. Meron tayong nakikitang stencil. Meron tayong nakikitang almond. Ayun oh, gaganda oh. Saddle white bar. Saddle yellow, mga singko. Ang ganda ng mga Andalusian. Ayan, ang dilim, mga singko. Yung Andalusian, ayun, ang ganda oh. Ang ganda niya. Ganda ng Andalusian. Meron tayong Andalusian na borga. Ayan oh. Yung ating tiger, eh, parang naipit, mga singko, ayan oh. Parang nalaylay yung kanyang pakpak. Kawawa naman. Tapos meron tayo ditong mga barless. Ayan oh, lilinis. Ayan oh, barless. Marami tayong barless, mga singko. Meron pa tayong stencil dito, ayan oh, na pula. Meron tayong stencil dyan, ayun oh. Yung kay Aljen Pineda. Meron tayong recessive red. Ay, recessive yellow dun sa dulo. Kaso, babae na lang. Namatay yung ating kak, mga singko. <laughs> Ewan ko ba kung paano nangyari. Pero meron tayo isang tropa dyan, mga singko, na bibigyan daw tayo, taga Angeles ata, uh, Pampanga, Porac. Bibigyan tayo ng isang kak, mga singko. Napakaswerte. Napakabait ni Kuya. Bali, hindi pa natin nakukuha dahil wala tayong oras, mga singko. So, yun. Bali, galing siyang ibang bansa. Ngayon, umuwi dito, eh, binibigay sa atin yung kalapate. Eto, meron tayo dito sibong, kaso mukhang babae rin, mga singko, yan, oh. Pero medyo nagmamatured na siya, pero mukhang babae. Maliit, maliit lang siya. So, ayan, bali, ito yung mga laruan natin. Napasyal na naman tayo. Mga singko, barakudo na yung ano natin, oh, nilagay natin. Mga barako na, nakikipag-away na. Ya, mayabang din. So, ayan, bali, pinakita lang natin na maganda yung kondisyon nila dito.
Kaya safe na safe sila dito. Ngayon, pinakain natin sila. Nalagyan natin sila ng tubig. Kaya gagawin natin, eh okay na, alis na tayo. Mga singko, silipin natin yung Taiwan. So ayan mga singko, bali ito yung dala ng tropa. Napakaganda ng ibon eh, no? Para siyang sunog na blue check, mga singko, yan, no? Medyo negro ang kanyang itsura. Napakaganda, oh. Bali ito yung kak. Dala ng tropa to kahapon. Ngayon lang natin na-videohan, mga singko, yan, oh. Napakaganda. Blue check siya pero parang negro. Parang sunog ng blue check. Hindi siya yung typical na malilinis na blue, blue check. Ayan oh, pati pakpak, oh. Parang nangingitim. Bali ito, mga singko, eh, hindi ko alam kung legit. Dahil naka-P H A siya, two thousand seventeen, bali seven years na. Tapos meron siyang chips, ayun oh, may chips siya sa loob, ayun oh, na ayaw matanggal. Kasi karaniwan minsan natatanggal eh. Pero ito ayaw. Hindi siya matanggal-tanggal. Pero maganda yung ibon. Ayun oh. Naka-P H A siya na may chips. Bali ito kak. Kung urig to eh napakaganda mga singko. Bali two thousand seventeen, seven years na siya. Ayun oh. Lalaki. Ngayon silipin natin yung pair niya na dinala dahil nga napakaganda. two thousand twenty-two, two years old na Taiwan bird. Mga singko, may sensor. Bali ito, mga singko, ito dala na natin. Bali sunog din. Blue bar na sunog. Ayun, oh. Medyo dark na dark yung kanyang pagka blue bar. Medyo hawig siya ng mga Taiwan natin na black check. Ito, medyo magkamukha sila ng itsura. Medyo maliit lang yung ibon. Ayun, oh. Babae. Medyo dark na blue bar siya. Medyo ma-, ma-, mangitim-ngitim. Tapos ang kanyang leg band, eh, N H R P twenty twenty-two. Mga singko, ayun, oh, may inner. May inner siya. Six holes, mga singko, yan, oh. Tapos ang kanyang leg band, ang kanyang sensor, mga singko, yan, oh. Transparent na chips na sensor. May sensor siya. Transparent. Ay, yung kanyang chips ay mga singko, yan, oh. Ayun, nasa loob. Ganda, nakikita. So, ayan, bali meron tayong isang, naglulugon yung ibon, no? Natatanggal yung mga balahibo niya. Bali, two years old, eh, saktong kalakasan na similya nito. Babae, maliit na babae lang. Taiwan bird, mga singko, dala ng tropa pips natin. Ayan, oh. With sensor, may microchips. Kitang-kita naman. Medyo sunog to, maganda to pag, ano, pag medyo nabihisan. Kaso medyo naglulugon talaga siya. Nahawakan ko lang, eh, natatanggal yung kanyang mga balahibo, mga singko, ayun, oh.
Lugon yung ibon. Ayun, tatanggal yung mga balahibo niya. Masakit ang katawan nito kaya mamaya lalagay na natin doon. Baka mamaya makalbo pa. Kakahawak natin. Medyo masakit katawan nito. Hindi pa siya pwedeng i-breed. Pag ito na kondisyon at medyo nagbihis na ng konti, nahilamusan mga singko, eh maganda tong ibon na to. Maliit lang na ibon, saktong-sakto. Pwede siyang pamares dun sa mga medyo uh, big size nyo na kalapate. Ayun oh, napakaganda. Pinag-iisipan ko nga kung kukunin ko dahil nga yung mga Taiwan bird natin, eh puro babae. Mga singko, madadagdagan na naman kung sakaling ikikip natin siya. Kaya hindi ko lang alam kung tatago natin. Pero sa lalaki kasi, may mga kakako mga siko na napahiram kaso hindi na nabalik. May bumalik sa akin, singsing na lang, na deads na pala yung kalapate. So yun. Woo! Wala tuloy tayong kak, mga siko, puro hen yung mga Taiwan bird natin. Tapos ito, eh babae na naman. Yun oh, ganda. May microchips! Eh, ito pala yung dalawa oh. Maganda rin pala sila mga singko, kaso yung isa, eh, commercial. Yung isa naman, eh, walang leg band, clip lang mga singko. Pero maganda yung kulay pala niya oh, mga singko. Okay na okay. Pwede na to sa ano, dati presyo mga singko. Alam niyo naman bentahan natin eh, no? Parehas kak nga lang, wala silang mga pares. So ayun, bali lalabasan natin, pinakita lang natin eh, no? Grizzle oh. Tsaka blue bar, white flight pala ito. Ayun oh, may sensor oh. <laughs>